Yan i, ano natin yan i pakiskis. Ay i atas na rin. Pagilin namin do sa kiskisa ng palay. Yan sa rice meal yan si Boss G. Yan si Boss G yung pagkakargahan natin. All right. So, iiwan natin dito kasi bukas pa yung okay. gigilingin, right? Saba? Pili lang damper, ano Mabagan o? Pili Oo. Oo. Ihap, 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 Lo, pwede sa ako, ihap, ihap, ihap. Oo.